Afternoon mga divers. Yan, paulit-ulit na lang po tayong sumakay dito sa San Pedro, no? Kaya wala po kasi kaming guest ngayon, mga limang araw. Ah, yan, uuwi naman po ako ngayon. Kagabi po, ah, ako po natutulog sa bangka namin. Kaya ngayon, uwi naman. Bababababab! Yan po.
Hello mga ka-divers!
Ito yung mga kaibigan ko sa San Pedro.
Mga ka-divers, pauwi na po ko ako.
Yan. Oh, ka-divers! Okay ra ka diya, ka-divers! Yan o. Dalawa pong nag, ano po mga divers, ma, nagtukon. Para madali po makaliko yung bangka kasi sobrang laki po. Papapapapap!
Hello mga ka-divers!
Oh, yan. Kay
Uwi na kami mga ka-divers! Tapos na ang island hopping!
Yan. Dahil tapos na po sila nag-island hopping mga divers, uwi na naman. Po. Oh, divers, shout out.
Hello mga ka-divers! Shout out!
Yan oh, grabe. Grabe ang lapad at saka ang haba. Sobra pang linis mga divers, oh. Tuwing po matatapos po sila ng island hopping, no, ayan. Pinunasan po nila. Puna, kailangan talaga punasan.
Good, bro!
Hmm.
Good!
Yan. Uwi na naman. Kasi limang araw pong walang gis mga divers. Ah, sana po mga divers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po. Ah, paki-follow at paki-subscribe lang po Eugene Divers Vlog po. Um, sana po no matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Oy, mga divers, ngaon ta.
Oh! Kaya tayo ka-divers!
Anong ulam?
Itong ano, bulad.
Dinaing, daing.
Bulad lang ito ka-divers.
Ah, bulad lang.
Wala kayong sahod ngayon.
Sige lang. Laban lang po mga divers. Mararating din ang hinahangad natin sa buhay. Yan. Pati sa ilalim mga divers, sobrang lapad po. po.
Good. Siya po ang captain mga divers. Captain ng uh, San Pedro. San Pedro five. Grabe no. Sigurado po talaga palagi po silang ma ano po sa gis, na tatawagan ng gis kasi sa sobrang linis at so, sobrang lapad at saka haba nito mga divers. Kasya po ito ng uh, sixty pieces. sixty katao mga divers ng San Pedro na ito mga divers. Kasyang kasya talaga kay, kasi po grabe. Oh, kitang kita nyo, sobrang lapad talaga at haba. At grabe, ah, sobrang linis po talaga ng mga San Pedro na bangka mga divers. Kaya yan, kung gusto nyo mag-island hopping, magpa-booking na po kayo dito sa San Pedro mga divers. Yan. Oh. Kompleto po sila mga divers, may life jacket po sila. Yan. Yan po life jacket nila no. Para kung gusto nyong maligo, ang hindi marunong lumangoy, kaya gumamit ka lang ng life jacket po mga divers. Yan. At hindi ka rin mag-alala mga divers, pag hindi ka marunong lumangoy, bigyan ka ng life jacket at saka may mag-assist po sa'yo na maligo. Ito po sila. Ito. Tapos may tatlo pa po doon sa ilalim, o sa likuran. Sila po mag-assist sa'yo pag hindi ka marunong lumangoy mga divers. Kaya hindi mo talaga, ah, hindi ka talaga matatakot pag mag-island hopping na hindi ka marunong lumangoy mga divers kasi ah, palagi ka talagang binabantayan nila no. Yan. Yan, pauwi naman tayo ngayon. Seryosong seryoso yung kasama ko mga divers, oh. Busy-busy po siya. Diyan. Oh, huy. Sabi siya ni boy. Yan. Ito po lang mag-assist sa inyo mga divers. Yan po. Pag hindi ka marunong lumangoy, sila pong mag-assist sa iyo sa pagliligo mga divers. Yan po. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan. Anim na tao pong mag ano, bantay po sa inyo pag island hopping. Pag naligo po kayo, anim na tao pong nagbantay sa inyo mga divers para iwas disgrasya po. Yan.
Divers! Mga ka-divers!
Yung po, <laughs>
Ay, na sila, sila! Walang ulam! Walang ulam mga ka-diver! Walang ulam, ah!
yung ulam lang po nila mga divers, no, ah, kinilaw na isda. Kasi wala pong ulam sila.
Wala pa eh, ito eh. Wala, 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 na.
Yan. Kinilaw na isda po.
Kinakain nila. Pati buto ng isda, kinakain din nila. Ito ang mga tao, mga kawayan.
Yan lang po ang ulam nila ngayon. Kasi wala pa po kuno silang sahod ngayon mga divers. Kaya kilaw muna. Seryosong seryoso talagang kapitan ito sa um, San Pedro na bangka mga divers, no. Ang laki rin ang engine nila mga divers. Ah, ito po palang clutch mga divers, no, clutch. Yun. Manubila. Then sa tabi po, kambyada. Yan. Ang galing pagkakombinar mga divers. Kahit hindi ka kahit hindi gaano ka high-tech yung uh, mga taong Pilipino mga divers. Yan po. Humahabol mo yung larigla mga divers.
Umahabol ah, hindi na, hindi nakahabol.
Ang galing po pagkombinar ng manubila nila, no. Yun po. Yun po kadugtong niya. Yun. Papunta po doon sa ilalim mga divers doon. Yan.
Walang katulad sa sobrang linis talaga sa San Pedro mga divers, no? Yan. Grabe. Sige, kung gusto niyo mag-island hopping, contact na po kayo dito sa San Pedro bang, na bangka mga divers. Ang dami pong staff nila. Safe na safe kayo talaga dito pag dito kayo mag-island hopping, no? Kasi ang dami pong staff na magbantay sa inyo pag hindi kayo marunong lumangoy. Ah, kahit naman marunong mga ka-divers, palagi po kayong ano, ah, sinasamahan nila, no? Para likay disgrasya po, iwas disgrasya. Kaya yan po mga divers, no. Ah, thank you, thank you for thank you, thank you very much for watching mga divers.